Good morning guys! Welcome back to my channel, Lolang OFW Vlogs. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung aking mga tanim after the typhoon. Kahapon guys ay ang lakas ng ulan. Pero mahina ang hangin. Salamat at hindi nasira yung mga pananim namin dito sa maliit naming garden, guys. Ayan, keep on watching guys. Ipapakita ko yung mga halaman. Ito sila guys. Oh, tignan ko. Ipapakita ko sa inyo yung ano. Natutuwa ako dito sa ano, sa kalabasa oh. Ayan, noon guys, namamatay yung ano niya, yung bunga niya kasi walang ano, puro bunga ang walang bulaklak na walang bunga noon. Pero ngayon guys, marami ng bulaklak na walang bunga, kaya nailagay namin doon sa ano niya. Kaya nabuhay sila. Ayan. Ayan, patola. Andun ang patola. Andun ang patola. <laughs> Pero pumunta siya dito guys. Oh, dito siya. Ayan. At meron pa dito yung kalabasa. Ayan, kalabasa. O, apat na ang bunga ng aming kalabasa. At nag-harvest na rin kami ng patola guys. Ito pa, meron pa dito natitira. At yan. At thank you, thank you. At hindi sila nasira. Ayan. Ayan, ang bunga niya, oh. Ayan. Harvest na kasi yung ano, yung marami. Ayan. Ito guys, alokbati yan. Ayan siya. At punta tayo dito sa... At ito guys, may bugnay din kami dito. Oh. Ayan. Naihinog na sila. Ayan. Ayan guys, ang update dito sa garden namin. At yung mga talong guys, medyo nagbaw sila. Ang daming bunga, oh. Daming maliliit na bunga. At ito ang talong. At ito yung okra, medyo nagbaw kasi nga mahangin. Kaya, pero aayusin ko yan mamaya guys. Igaganyan ko lang, papatayuin ko. Ayusin ko, tatalian ko, ganun. Ganun ang ginawa ko doon sa katuray na natumba noon doon. May katuray doon. Ay binangon ko kasi nga nabagyo daw noon. Ito naman ang sili. Yan yung mga ano, kwontong, kalunay na araw-araw kong kinukuhanan yan guys. Pinapakain ko sa baboy. O, linalaga ko lang. Tapos ipapakain ko sa baboy. Gustong gusto niya. Ang daming bulaklak guys. Ayan yung mga pusa ko maingay. At ito, yung upo.
At meron pa doon guys, oh, dalawa doon. Alam nyo guys, kailangan namin ng hagdan. We need a ladder to go and pick that up. <laughs> Nasa mangga siya. Ayan guys. At ito. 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 Tsaka meron pa dito guys. Ay, tignan nyo yung mga ampalaya. Ang gaganda. Ay, yung saluyot sa loob oh. Ang laki na. Ayan guys, oh, dalawa dyan. Dalawa. Ayun yung saluyot, ang haba. Ang laki na dyan. Hindi ko na ano yan. At yung mga talbos namin, talbos ng kamote. Ayan, marami pa rin sila. Ayan. Yun, yun, dami pa rin. Itong maganda dito guys, meron. Ito na ang ginagawa ko guys na ano, libangan. Kasi nga, nag-retired na. Wow, retired ah. <laughs> Nag-for good na po ako. Oh, nag-for good na po. Kaya, ito na ang aking libangan guys. Ito na ang ginagawa ko. At meron pa dito yung, ayan, upo. Yun yung bini namin, yung malaki doon, ang bini. At ito, meron pa dito. Ang saya guys, nakakaalis ng stress dito. Ayan. Ayan. At ano, meron black fungus dito guys. Oh. Ayan, black fungus. Ayan. At ayan, tignan yung mga pusa ko guys. Si Taro yan, yung aking pusa. Apat sila guys. Ayan, si Taro. Sumusunod sila dito sa garden. Andun yung isa, yung cheesecake. Ang pangalan nila guys, yung nakuha namin sa milk tea, yung flavor, cheesecake, taro, gulaman, at matcha. Ito naman ang mga saging. Saging, oh, ang gaganda na. Ay, salamat at hindi sila nabagyo. Sayang kung mabagyo sila guys. Ayan. Ito. Magaganda yung mga malaking, may malaking gabi din dito guys. Oh. Ito. At yan. Yan. Daming maliliit na saging. Yan. At ito yung bago kong tanim na ano, kamote. Yan. Hindi ko yan tatanggalan ng talbos para ano, gusto kong mag ano sila, magkaroon sila ng laman. Yan. At ito dito. Mayroon pa akong hindi nataniman guys dito. Along the highway na ito guys. Oh. Pero pag nag road widening sila guys, masisira. Kaya parang ayaw ko nang taniman ito kasi nga malapit na yung ano, yung Yung road widening. Yan, si Matya. Yan. Wala pang bunga yung mga saging guys. Ayan. At ayan guys. Ayan. May ipil-ipil din dito guys. May yung kamag-anak ng asawa ko. Kumuha siya ng dahon ng saging, pakain daw sa kambing nila. Tapos sabi, hingi daw siya ng ipil, ipil. Sabi ko, wag mo na dahil gusto kong palakihin. Di ba guys? Maganda yan, ipil, ipil. Ayun yung mga ampalaya, umakyat na sila dito. Ayan. At dito, ayan, may mga ano. Yung gabi guys, oh, tignan nyo yung gabi. Oh, tumubo na. Gusto ko sana yung laman, eh tumubo na siya. Next time na lang, palakihin ko muna yan. Masarap daw yung laman yan. Tsaka ito. Ang ganda na noon yung katuday. Eh, mahangin. Nawara. Ano siya? Nagkumalat. Yan, ayan, ayan yung mga pusa. Oh. Ang saya nila. Ito, yung mga ano, kinukuhanan ko. Daming bulaklak. Yan. At ito naman ang aking next project guys. Ito. Ito. May bubong na siya. Yung ano na lang, dingding. Dingding guys. Lalagyan ko ng hollow blocks yan. At titignan ko kung anong gagawin ko dyan. Yan guys. Ito na ang aking life dito sa probinsya. Nag-ano, ayan, may bunga dito. May bunga siya. May bunga. Saan na yung bunga niya? May maliit na bunga dito. Ito nawara. Nakalat yung mga ano. Ito. Ito hindi na pwede to. Nag-yellow na siya. Mamamatay yan. At ayan guys, ito yung katuray. Ayan. Ayan. Ayun. May mga bulaklak. Ayan guys. Yan lang ang na-damage ng bagyo. At marami din saluyot dito nagkalat. <laughs> Dito, dito. Ayan, ito. At ito rin guys, isabihin ko sa inyo yung ito, yung kalamansi, ayan. Natumba din ito guys. Tignan nyo. Tumba din ng bagyo. Nung dumating ako, nakahiga lang dyan. Binangon ko. Ayan. Binangon ko guys ngayon. Meron na siyang, ayan. May bulaklak na. Ayan guys. Ganun lang. Ganun lang gagawin natin sa mga Tanim na natutumba. Pwedeng ayusin. Yan. At dito rin guys, oh, yung lumabas yung ano dito. At dito rin guys, oh, lumabas yung patola dito. Ayan. Ay, nagyelo na yata. Sana mabuhay siya. Ayan, lumabas. Hinalian ko. Ito pa. Ay, nagyelo. Mamamatay. Kahit ito, oh, mamamatay siya guys. Mamamatay yan. Pero hindi ko muna tatanggalin. Ayan. Mamamatay din ito. Tanggalin ko na to guys. Oh, sayang, pumupunta yung ano niya dyan. Nutrients ng halaman. Ayan sila. Ayan, ang dami. Ito mabubuhay yan. Ito mabubuhay yan guys. Ayan, ito. Lumampas na dito. Ito yung bunga niya, oh. Alam nyo guys, ang hahaba ng bunga nito. Itong ano, kabatiti. Itong patola namin. Ang dami namin bini guys na patola. Ayan, mamamatay na naman ito. Tanggalin na natin. Yellow na siya. Ayan guys, kahit ito. Sayang. Kasi maraming ano, maraming insect na kumakagat sa kanila. Ayan guys, oh. Tingnan nyo mga dahon. Binubutasan nila. Oh, dami. Yung yellow na insect guys. Ayan, ito pa. Ito yung bunga niya, oh, ang haba na, oh. Haba. Ayan, ang haba. Ayan. Yung ito, mamaya kukunin ko ito mga dahon na ganito. Tapos, lulutuin ko. Pakain ko din sa baboy. Ayan, sayang din ito guys, oh. Sayang din. Sira. Kahit ito alanganin guys, oh. Alanganin. Daming nasisira. Ayan. Ayun yung bini namin guys, oh. Yan. Ang laki na. Oh. Hindi dapat bini yan guys. Kaya lang hindi namin nakita. Kaya, ayan. Bini. Yan. Mamamatay din yan. Naging yellow na. Marami siyang bunga. Nagtatago sila guys. Yan, nagtatago. At yung mga talong, oh. Mga talong, dami ding bunga. Marami. Oh. Oh. Kaya lang maliliit lang siya guys na ano. Hindi sila masyadong lumalaki. At ang papaya, oh, malaki na yung bunga niya. Dati yan nahuhulog yung mga bunga. Ngayon, meron nang na ano. Pakita ko sa inyo guys yung ano. Ito, ano, bugnay na ano. Tapos dito tayo sa ilalim.
Sa ilalim, ayun. Ito yung ano namin. Ah, ang baba. Ayun yung bini namin, guys. Oh, pakita ko sa inyo. Ayan, tignan nyo, pakita ko sa inyo, guys. Ang laki, ang lalaki ng patola. Ayan. Oh, ang laki niya, guys. Ayan. Oh. Ito ang bini namin. Oh, ang laki. Ang laki, guys. Oh. Parang 20 inches. More than yata. Andun pa, ha? Ay, nasira na yung isa, guys. Andoon yung, ayan. Andun yung, ano, ito, oh. Ito nasira, oh, nasira, guys, yung isang bini namin. Tatanggalin ko na yan. Para ayan, ayan ang bini namin. Ang baba itong ano namin, guys. Pala-pala. Okay, guys, thank you again for watching. Bye-bye.